Okay, so mayong buntag no mga ka-Berks. Mayong buntag. Niya kita sa kabaybayunan dinhi sa Barangay Puntod, dinhi sa Barra. Mayong buntag kaninyong tanan. Kay niya ta karon no naghumol sa atoang kuha nga Sea Mantis o andalitik. Dara mga idol. Mm. Ato ang gihumol kay whole night ni siya wala katilaw og dagat. Ato ra ning gibutang didto sa ato ang pantawan. Og karon ato ana usab nga gihumol kay aron sa mulagsik og balik ning mga dalitik. Dagko na ni siya mga idol no. Tara, two point six kilogram, unom ka buok. Mm. Na siya. Lami kay ni siya lutoon. Ah, butter, butter ang iluto. Tangag Sprite. Kaya ito ang gipabuhi ug balik. Palagsik. Okay, mo ni among kuha kagahapon. Hmm, samtang nanguha mi didto sa Looc Mansabay. Eh, mahing buntag mga kahigalaan. Uh, tara to ang view sa atoang baybay dinhi sa Puntod, Lopez Jaena. Okay, linaw kayong dagat. Aduna sayo namukot. Okay. Dara perting santinga sa init mga idol. Init kayo. Sayo pa gani sa buntag. Init na. Okay. Muna atong view sa atuang kadagatan. Uh, dinhi sa atuang yutang natawhan dinhi sa Barangay Puntod, Lopez Jaena. Pagkanindot sa panahon. Okay. Labi na usab i-dive is, is for fishing mga idol no. Kay lingaw, linaw ang kadagatan. So okay, so ato na ning kuhaon ato ang Sea Mantis mga idol. Ato nang iuli og balay kay nanay ga order ani. Ready to deliver na. Okay. Karagko kay bugat.
Okay. Nakatilaw na sila dagat. Buhi na sad nagbalik. Lagsik na usab. Okay. Tiara. Oh. Lami kay ni siya. Lami pa ni sa ulang mga idol, no? Lami pa ni sa lukon. Pero lisod lang ni siya kuhaon. Og nihit pud ni siya kay pangitaon pan kayo. Okay, pauli na ta mga idol, no? Og daghan salamat sa pag-view. O maayong buntag sa tanan.